Sa unang araw ng 2023 bar examinations, alas 4 pa lang ng umaga ng Linggo, September 17, ay nagsidatingan na ang mga kukuha ng pagsusulit sa San Beda College, Alabang, isa sa mga testing centers sa Metro Manila at siyang national headquarters para sa bar ngayong taon. Ang mga bar takers sinalubong mismo ni 2023 Bar Exam Chairperson, Associate Justice Ramon Paul Hernando. Maaga ding nagsidatingan ang mga bar takers sa iba pang testing centers sa Maynila, gaya nitong University of Santo Tomas at San Beda University, Manila. Ang ilang mga bar takers inahatid mismo ng kanilang mga magulang sa testing center. Naglabas ng tarpaulin at banner para sa pagpapakita ng suporta at tiwala sa kanilang mga anak na maipapasa nila ang bar exam.
Ang aking anak ay si Marinela Melo Trinidad. Marinela Trinidad.
Ano po yung mensahe niyo para sa
At sa aking anak, siyempre, definitely, walang hinangad ang isang magulang kundi ang katagumpayan ng isang anak. Alam ko, nakita ko naman yung kanyang hard work na ginawa, even during umaga na, talaga nag-aaral pa. That's why, habang papalapit nga, I give her a piece of advice na siguro palitan natin yung ating study habit. Kasi examination will be done in the morning, ay baka ikaw itulog pa kako. Samantalang sila nag-aaral kasi ang mga iyan ng hanggang umaga, sa umaga naman sila natutulog. So it's all about the drive for you to study.
Well, be confident and may she hurdle the bar. And I truly believe, nasa likod naman lagi niya yung Diyos eh. Yun lang. And good luck sa kanya.
Mixed emotion naman ang naramdaman ng mga ilang kumuha ng pagsusulit.
Po, una sa lahat, medyo kinakabahan. But at the same time, I'm already grateful kasi I'm given the opportunity to take the bar today. And actually, medyo excited rin po ako at the same time kasi alam ko na yung preparation ko during the law school as well as during the bar preparations ay binigay ko lahat ng best ko. So,
Ginawa natin paghahanda po.
Opo, being a full-time employee rin po kasi habang nag-aaral po and review, ang binabalance ko lang po yung ano ko, yung work saka yung review. Tapos po, syempre po, hindi na po bago sa amin yung walang tulog saka maraming kape po. <laughs>
Siyempre kinakabahan, pero at the same time, parang eto na yung hinihintay namin since pag-enter ng law school since first year. So parang eto na talaga yun. Excited na parang kinakabahan.
Sa 10,791 na mga examinee sa buong bansa, 5,800 ang first-timer, habang 4,970 naman ang second takers. Nagsimula ang pagsusulit alas 8 ng umaga araw ng Linggo. Alas 2 naman nagsimula ang afternoon exam. Di katulad ng mga nagdaang bar exam, ang 2023 bar exam ay gagawin lamang sa loob ng 3 araw. Ang susunod na exam ay gagawin sa Miyerkules, September 20 at September 24, araw ng Linggo, kung saan covered ng exam ang political and public international law, commercial and taxation laws, civil law, labor law, and social legislation, criminal law and remedial law, legal and judicial ethics with practical exercises. Naniniwala si Associate Justice Ramon Paul Hernando na handang-handa sa exam ang mga bar taker. Ito'y kahit maikli lang ang ginawang bar review ng mga gumraduate noong buwan ng July.
Sabi ko dun sa mga law school deans, para yung inyong mga examinees will be fully prepared, I will release the bar syllabus on the first week of their fourth year so that for the entire fourth year, review classes na sila. Plus yung 3 months nila na bar review process, that's effectively 15 months of bar review preparations for our examinees. That's why I'm fully confident that these examinees are also, to use the word fully, fully prepared to take this year's bar examinations.
Sa kabila nito, umaasa si Hernando na magiging mas mataas ang passing rate ng bar exam ngayon kung ikukumpara noong nakaraang taon. Noong 2023 bar exam ay nakapagtala lamang ng 43.47% passing rate ang Korte Suprema o katumbas ito ng mahigit 3,000 pumasa mula sa mahigit 9,000 kumuha ng pagsusulit. Ayon kay Hernando, ang exam na ginawa nito akma lang para sa entry level of legal profession.
The bar examinations for 2023 will be, the questions will be crafted in such a way that we will be able to elicit answers in which we will feel that these are entry-level legal professionals that we are admitting to the bar examinations. When I say entry-level legal practitioners, yung kanilang competency would be good as in other jurisdictions, would be good for newbie lawyers talaga. Yung pang first year, pang second year, pang third year. Kasi hindi tayo naghahanap ng mga piskal, prosecutor. May 5-year requirement yan before a lawyer can become a prosecutor. We're not looking for judges. Kasi ang first level court judge, kailangan may 5 years of experience bago maging judge. RTC, 10 years. We're not, well, it's even beyond our wildest imagination that we are going to ask questions where only a Supreme Court justice can answer, no? So hindi naging ganun ang ating pamamalakad.
Inanunsyo din nito na bago magpasko ay lalabas na ang resulta ng bar.
Following the examples of my recent predecessors at the court, the time spent by the examinees waiting in agony for the results of the exams will be cut short considerably. My team and I are eyeing the release of the results of the 2023 bar examinations in early December before Christmas Day.
Maliban dyan, ang simultaneous oath-taking at signing of the roll of attorneys gagawin din bago magpasko. Samantala, sa mga susunod na araw para sa pagsusulit ay muling ipatutupad ng Maynila ang pagsasara ng mga ilang kalsada. Kabilang na dito ang bahagi ng Dapitan Street at ang westbound lane ng España Boulevard na isasara muli 3:30 a.m. at hanggang 9 a.m. at 3:30 p.m. hanggang 7 p.m. Ang eastbound lane naman ng Legarda Street, Mendiola Street at ang Concepcion Aguila Street ay isasara naman mula alas 2 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Maliban sa road closures ay muli ring ipatutupad ang liquor ban na una nang inimplementa sa unang araw ng pagsusulit. Batay sa executive order ng Manila LGU, ipatutupad ang liquor ban 500 meters mula sa University of Santo Tomas at sa San Beda University. Para sa Diyos Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.